Pasok ka.
Tagal-tagal mo. Santino, sigurado ako pag nakita ako ng tatay mo dito, iuuwi niya ako kay Pa.
Ako nang bahala kay tatay. Papaliwanag ko sa kanya nangyari. Siguro naman maiintindihan niya yun. Erika, pasensya ka na. Ngayon alam ko pinapahanap tayo ng tatay mo. Hindi ka muna pwede umalis ng bahay.
Eh, Santino, akala ko ba magpapakalayo-layo tayo?
Oo nga, Erika. Alis tayo dito. Pero di pa ngayon. Hindi ko pa kayang iwan si tatay. Alam ko kailangan niya ako. Pero huwag kang mag-alala, ligtas ka dito. At mapoprotektahan kita. Sandali lang ah. Ayos ko lang yung kwarto mo.
Santino!
Oh! Good, good evening po. Ah.
Anong ginagawa mo rito?
Tay!
Bakit nandito yung anak ni Mayor Roberto?
Tay, baka po pwede dito muna si Erika. Hindi niya na po kasi talaga kaya sa bahay nila eh. Kaya po siya naglayas, Tay.
Alam mo malaki ang utang na loob ko kay Mayor Roberto. Pag nalaman niya nandito yan, ako ang magkakaroon ng problema.
Sige na, Tay. Nakikiusap ako. Dito muna sa atin si Erika.
Hindi pwede!
Tara, Erika.
Mag-usap tayo.
Erika, pumasok ka muna doon.